Naging laman ng balita at nag-trending sa social media si Anji Salvacion dahil sa kanyang acting performance sa Linlang. Dahil sa nag-trending na acting performance ni Anji, ay maraming netizens ang mga hindi nakapagpigil sa pagpuna at pagsaway sa kanya. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ng netizens sa acting skills ni Anji Salvacion sa Linlang. Anji on her character Kate Alcantara. Noong 2019 ay nakuha ni Anji ang kanyang big break na mag-audition siya sa reality singing contest na Idol Philippines. Bagamat hindi siya umabot hanggang sa dulo ng kompetisyon, ay nakatulong ang pagsali niya rito upang mapasama siya sa iba't ibang TV commercials bilang extra. Ito na rin ang naging hudyat na pagsisimula ng kanyang karera sa showbiz. Noong May 2022, si Anji ang itinanghal na big winner ng Pinoy Big Brother Community Season 10. Pagkalabas niya sa PBB, ay nagkaroon siya ng light role sa ilang palabas. Pero sa singing talaga ang background ni Anji. Sa thriller drama series na Linlang ay ginagampanan ni Anji ang papel ni Kate Alcantara. Ayon kay Anji ay talagang na-shock siya nang isalang siya sa Linlang at dumaan muna siya sa 5 acting workshop kasama si Kai So. Dagdag pa ni Anji na every scene ay lubhang naapektuhan siya at minsan nahihirapan siyang i-let go ito. Inamin naman ni Anji na isa ito sa mga problema niya sa kanyang acting skills dahil nahihirapan siyang pakawalan ang mga emosyon na kanyang natatanggap sa mga eksena. Hindi naman naging madali sa kanya mag-adjust para sa kanyang role. Anya ito ang kanyang kauna-unahang teleseryeng ginawa at isang heavy drama pa. Ngunit sa tulong ng kanyang mga co-stars at directors ay binibigay naman niya ang kanyang best. Ayon kay Anji, kahit hindi man siya ang pinakamagaling para sa iba, ay patuloy naman siyang natututo at kanya pang pinaghuhusayan ang kanyang acting skills. Natanong naman si Anji kung paano siya naghahanda para sa mga eksena niya as Kate Alcantara. Anya na paulit-ulit niyang binabasa at iniintindi ang kanyang mga lines para ma-deliver ng maayos pagdating sa eksena. Minsan ay humihingi siya ng tulong sa batikang aktres na si Ruby Ruiz bago pa siya isalang sa eksena. Kaya naman laking pasasalamat ni Anji kay Ruby at sa mga direktor dahil sa patience at tulong na ibinibigay sa kanya sa mga eksena. Anji trending on her bad acting. Naging laman ng balita at nag-trending sa social media si Anji dahil sa kanyang acting performance sa Linlang. May nakapansing hindi daw makasabay si Anji sa pag-arte nina Kim Chiu, Paulo Avelino, JM De Guzman at Maricel Soriano. Gumaganap na kapatid dito ni Kim si Anji at may ka-love team naman dito si Anji na si Kai So. Marami naman ang nakapansin na kulang pa ang aktingan nila Anji at Kais. Kung saan ito ay nag-viral, mapapansin raw ang pilit na pag-iyak ni Anji habang binibigkas ang kanyang linya. Dahil dito maraming netizens ang hindi natutuwa sa partisipasyon niya sa drama series. Ikinumpara pa si Anji sa kanyang mga bigating co-stars katulad ni Paulo Avelino na sobrang galing pero pagdating sa kanya ay lumalaylay.
Netizens' reactions. Dahil sa nag-trending ang acting performance ni Anji ay maraming netizens ang mga hindi nakapagpigil sa pagpuna at pagsaway sa kanya. Ayon sa ilang netizen, nakakasira lang si Anji sa Linlang. Tinawag pa ng ilan na miscast ang pagkasali ni Anji sa Linlang. Hindi raw talaga swak si Anji sa serye at sana naman raw ay ipakita niya na deserve niyang mapasali doon. Para lang raw nakikipagdula-dulaan si Anji, baka mas magaling pa nga raw mga estudyante na mag-deliver kaysa sa kanya. Pinagsabihan naman si Anji ng ilang netizens na sana ayusin naman ito ang kanyang acting at mahiya naman ito sa kanyang mga kasamahan. May ilan naman na tinawag na bano pa si Anji sa aktingan. Sabi pa ng isang netizen na nakakahiya ang acting ni Anji sa mga international viewers. Sana lang raw ay wag na ipilit kung hindi kaya dahil nagiging OA na ang datingan. Sinisi naman ng ilan ng ABS-CBN kung bakit si Anji pa ang pinili sa role. Marami naman raw young stars ang Star Magic na mas deserved at kaya makipagsabayan sa mga batikang aktor. Nakakasira raw ng image ng Star Magic ito dahil kilala sila ng pag-produce ng mga magagaling na artista at all of a sudden, nandyan si Anji na pilit ang pag-arte. May nakapansin din sa naturang eksena na parang naduduling na raw si Anji upang makaiyak lang. Hindi raw nito alam kung paano iarte ang naturang eksena. Wala naman raw mali sa kanyang accent at wala naman raw mali sa mukha ni Anji dahil maganda naman ito. Ngunit yung acting lang raw talaga ang nakaka-off na parang gusto niya umiyak pero walang luha na lumalabas sa kanyang mga mata. May ilang netizens naman na nagsabi na may potential naman talaga si Anji. Kailangan lang raw nito na mag-effort pa na sumali sa mga acting workshops upang mahasa pa ang acting skills nito. Sana lang raw ay mas naging honest siya sa kanyang sarili kung anong project ang kanyang pipiliin upang tumahimik na ang kanyang mga bashers. Celebrities reaction. Bukod sa mga maanghang na komento ng mga netizens, ilang celebrities naman ang nagbigay ng komento tungkol sa acting performance ni Anji. Isa na nga rito ang vlogger, columnist at kilalang manager ng mga artista na si Ogie Diaz. Ayon kay Ogie na malakas na sana ang presence ni Anji pero scripted pa rin daw ang delivery ng lines at parang nakabotox raw ang mukha nito. Hindi rin nakatakas kay Ogie ang kasamahan ni Anji na si Kice na parang kinakain raw ang mga linya nito. Sana raw maging motivation nila Anji at Kice ang kanyang komento para sa susunod ay pag-igihan pa nila. Bilang talent manager, nakikita niya ang potential ng dalawang baguhang stars at sincere naman si Ogie na mag-offer ito ng free acting workshop dahil naniniwala itong balang araw ay magiging another KathNiel o DonBelle sina Anji at Kice. Sa kabila ng mga batikos na natatanggap ni Anji, ay nagpakita naman ng pagsuporta sa kanya ang batikang aktor na si Christian Bables. Ayon kay Christian na mai-enhance pa ni Anji ang kanyang talento at sana raw wag itong tumigil. Wag raw magpa-apekto sa mga intriga dahil anya, there's a huge room for improvement. Please never give up on your craft. Meron yan, Anji. I believe in you. Dahil sa mensaheng ito ni Christian kay Anji ay maraming supporters naman ni Anji ang natuwa sa aktor. Ayon sa kanila na ito raw ang tamang response. Hindi daw yung sumasali lang sa hate train. Iba raw ang bullying sa constructive criticism. Nagpasalamat naman ang isang supporter ni Anji kay Christian dahil good people do exist.
Maging ang anak ni John Estrada at Janice de Belen na si Kayla Estrada ay nagtitrending na sa husay niya sa pag-arte. Kaya't ikukumpara tuloy o sinasabing nilamon daw ni Kayla sa acting ang dalawang baguhang actors na sina Anji at Kice. Ayon pa kay Kayla, nakarating daw sa kanya ang bashing na natatanggap nina Anji at Kice patungkol sa kanilang acting. Lalo na raw si Anji na ang harsh o ang titindi raw ng bashing sa kanyang acting. Kaya't nakiusap siya sa mga fans na huwag sanang maging harsh ang pagpuna nila sa acting ng aktres. Anya na naiintindihan naman raw niya na parte ng kanilang trabaho ang mga kritisismo. Dahil dito sila natututo upang mag-improve pa. Pero sobra na raw yung ibang mga tao kay Anji. Sana man lang raw ay naging mas malumanay ang kanilang mga pananalita sa aktres at sana maging responsable sa mga sinasabi online dahil baka mali raw ang maging epekto nito kay Anji. Anji on bashers and haters. Bago pa man nag-trending ang eksena ni Anji sa Linlang sa social media, marami na ang nakapansin sa kanyang acting performance. Noong October 14, 2023, ay nagbigay siya ng mensahe sa pamamagitan ng app na X para sa kanyang mga bashers. Anya na hindi niya kilala ang kanyang mga bashers at haters. Bakit kailangan niya pa itong pansinin? Hindi raw ito worth it ng kanyang oras. Dagdag niya pa, "So please, I know your concern. I appreciate you for all standing up for me. But then again, are they gold? No, right? Let's focus on our goals, my loves. Who are they to begin with anyway?" Isang panayam naman kay Anji tungkol sa kanyang viral na eksena online, paliwanag niya na may mga naputol daw kasi mga eksena sa mga episode na ipinapalabas sa Prime Video dahil may mga hindi naisama na mga scene at may limited time raw kasi sa Prime. Sa kabila ng panlalait sa acting niya, nanawagan pa rin siya sa kanyang fans na wag na makipag-away sa bashers at haters. Tinawag niya pang sinungaling ang kanyang mga bashers dahil parang kinukontra raw niya si Ogie Diaz sa kanyang mga tweet. Hindi raw totoo na si Ogie ang kanyang pinaparinggan sa kanyang mga tweet. Dagdag pa ni Anji na ang hirap mag-explain dahil hindi na kailangan mag-prove ng kanyang sarili sa mga tao. Dahil at the end of the day, siya pa rin ang masama. Mahirap rin na magpaliwanag sa mga taong close-minded, kaya ayaw niya na lang magsalita pa at gagawin na lang niya ang kanyang trabaho. Sa isang bagong panayam naman kay Anji nitong November 4, 2023, ay nagbigay siya ng mensahe para sa kinakaharap niyang intriga ngayon. Anya na nabasa niya lahat ng comments sa kanya at siniseryoso niya ito, lalo na mga constructive criticism, dahil ito raw ang makakatulong sa kanya upang mag-improve pa sa kanyang pag-arte. Nakikita naman niya ang kanyang sarili na nasa work in progress pa siya, kaya naman wini-welcome niya ang lahat ng komento tungkol sa kanya at patuloy siyang matututo. Pero hindi naman pinansin ni Anji ang kanyang mga bashers. May mga komento raw kasi na parang pinagtatawanan lang siya at hindi naman ito nakakatulong. Mas lalong naiinis lang raw siya kapag nababasa niya ang mga ito. Dagdag pa niya na kung sino pa ang mga nanlalait sa kanya ay sila pa yung hindi marunong talaga umarte. Kaya naman hindi na lang niya ito papansinin at magpo-focus na lang siya sa mga komento na makakatulong sa kanya. Paglilinaw ni Anji na hindi sarado ang kanyang pintuan sa mga kritisismo. Ngunit kung panglalait at masasakit na salita ang ibato sa kanya, di bali na lang. Wala siyang oras para dito at wala siyang pakialam sa mga ito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!